Namatay si Madison, 14 taong gulang, sa isang car accident. Umalis ang kanyang kaluluwa sa katawan at pumasok sa isang napakalaking silid. Tinanong ni Madison kung ano yon. Sabi ni Jesus, iyon ay ang dyablo. Sinusubukan ng dyablo na pumasok sa bawat tahanan at bawat puso para nakawin ang oras, sirain ang kaugnayan sa Diyos, at sa huli ay dalhin ang mga tao sa impyerno. Habang tumutulo ang luha sa kanyang pisngi, sabi ni Madison, "Patawad, hindi ko alam." Hinaplos ni Jesus ang kanyang ulo at sinabi sa kanya na may oras pa para magbago. Kaibigan, kung mahilig ka sa TikTok, Facebook o video games, panahon na para isantabi ang mga ito. Sabi sa kasulatan, na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang mga araw ay masasama. Kaya huwag kayong maging mga mangmang, kundi unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Efeso 16:17. Makakapaghintay ang iyong cellphone, pero ang Diyos ay hindi maghihintay magpakailanman. Handa ka bang maglaan ng isang oras bawat araw upang mapalapit sa Diyos? Huwag mag-atubiling mag-comment kung nais mong sumali sa aming online Bible study.